Dala ang confidence sa historic na pagkakapanalo ng Adelaide kontra sa Phoenix Suns ay tila gigil si Kai Sotto at ang Adelaide na makapagpakitang gilas sa koponan ng Oklahoma City Thunders. Bukas 7 a.m. ng umaga, sama-sama nating suportahan ang koponan ni Kai na kung saan makakalaban nila sina Josh Giddey, Ousmane Dieng at ang buong koponan ng Oklahoma. Ayon sa ilang mga betting sites sa Amerika, bagamat nanalo ang Adelaide sa malakas na koponan ng Phoenix Suns na tinalo ang Lakers nito lang, ay mas dihado pa din ang Adelaide sa pustahan kesa sa Oklahoma. Ayon naman sa pinakabagong interview ni Josh Giddey ay hindi na ito makapagantay na makalaban ng dating niyang koponan sa NBL. Ayon naman sa head coach ng Oklahoma ay seseryosohin nila ang parating na laban nila sa isang NBL team. Kahit exhibition game lang daw ito, ay kasama ito sa kanilang preparation para sa paghahanda nila sa pagbubukas ng season ng NBA ngayong taon. Samantala, sa inilabas naman na balita ng isang kilalang sports site sa Amerika na Fox Sports, ay tsansa na naman daw ng ating pambato na si Kai Sotto ang parating na naman na laban nila sa OKC. Matapos ang magandang performance ito sa Phoenix Suns, ay tsansa na naman ni Kai na makapagpakitang gilas sa ilang NBA scouts at NBA team dahil maaring mas mahabang minuto ang lalaroin nito dahil sa pagkakaroon ng injury ni Daniel Johnson. Ayon pa sa Fox Sports na bagamat focus talaga ang Adelaide sa kanilang mga main man, ay napatunayan daw ni Kai na kaya na nitong makasabay sa isang NBA team. Napansin ng ilang NBA analyst na nag-step up daw si Kai Sotto noong laban nila sa Phoenix Suns, lalo na noong na-injury si Daniel Johnson na hindi nakikita ng mga haters nito. Sa ipinakita daw na performance si Kai Sotto sa naging laban nila sa Phoenix Suns ay masasabi nilang hindi ito na out of place kalaban ang mga NBA player. Ayon pa sa report ng Fox na tsansa na naman daw talaga ni Kai Sotto ngayon makapagpakitang gilas sa OKC at maaring makapagbukas ito ng pinto sa pangarap nitong makapasok pa sa NBA kahit hindi siya na-draft sa nakaraang NBA draft.